Ano ang pinakamalaking problema? Bakit hindi mo masimulan ang mag-invest sa real estate? Hi everyone! I'm Tin Cochico. Ang pag-i-invest sa real estate ngayon twenty twenty-four ay maaaring maging magandang simula sa iyo. Ngunit ilang bagay na dapat mong alamin. Number one, ang ekonomiya. Kung ang ekonomiya ng bansa kung saan mo balak mag-invest ay dapat matatag at patuloy na lumalago, ito ay magandang patotoo na ang real estate ay maaaring tumaas ang halaga. Number two, location. Mahalaga ang location. Maghanap ka ng mga lugar na may mataas na potensyal na pag-unlad tulad ng mga lugar na malapit sa mga bagong infrastructure o commercial developments. Number three, market trends. Alamin mo ang mga current market trends sa real estate. Kung tumataas ang demand, ngunit mababa pa rin ang supply, maaaring magandang timing para bumili ka ng property. Number four, rental yield. Kung plano mong iparenta ang property, siguraduhin mo na maganda ang rental yield. Ito ay magbibigay sa iyo ng steady na income habang hinihintay mong tumaas ang value ng property. Number five, legal at regulatory factors. Tiyakin mo na naintindihan mo ang mga legal na aspeto ng pagbili ng property, lalo na kung nasa ibang bansa ka. Mainam na kumonsulta sa mga professionals upang maiwasan ang anumang problema. Sa kabuuan, ang pag-i-invest sa real estate ay maaaring maging maganda, ngunit kinakailangan mo ng masusing pag-aaral at tamang timing upang masigurong magiging matagumpay ang iyong investment. Ikaw, may naisip ka na bang property investment na pwede mong simulan?